Mas gusto ko dito kasi hindi ako nakakaranas dito na sigaw-sigawan ako ng mga budir ko.
Char! Char! Hello mga KabaBryan, this is Roy and you are watching again my vlog for our today's short episode right now here sa ating accommodation dito sa Dubrovnik, Croatia. And panibagong episode na naman po tayo dito sa ating YouTube channel. So this is the continuation ng ating mga interview sa ating pong mga kabayan po na narito na ngayon sa Dubrovnik, Croatia. So our topic for today will be all about another story of our successful applicant from Saudi. Ayan, share po sa inyo ni Kabayan ang kanyang mga naging experience sa work sa Saudi and yung comparison and differences ng kanyang so far na nagiging experience po dito sa kanyang trabaho sa Dubrovnik, Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 6,000 subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat po na patuloy na nagsusubscribe, sa lahat po ng mga hindi nag-i-skip ng ads guys. Maraming maraming salamat po. So this will be a short vlog lang din naman po. And yun nga, i-share sa inyo ni Ati, ni Kuya Ati, ang kanyang naging experience, paano siya nakapunta rito sa Croatia from Saudi Arabia. So huwag natin patagalin pa. Let's go! Hi guys! So we're now here sa Cavtat. Ayan. So right now, it's 4 p.m. na po ng hapon. And kasama natin si Gerald Anderson.
Si Jasner, hindi Gerald.
<laughs> Si Gerald Anderson ng Cavtat. Hello, Mi! Kamusta?
Okay lang.
Okay lang. So for our today's episode guys, isa-share po ni Gerald Anderson ang kanyang so far experience niya dito sa Croatia. So you will see sa kanyang likod ang kanyang Hotel Croatia po. Ayan, diyan siya nagwo-work guys. Yung hotel na yan mismo. Ayan, diyan siya nagwo-work and ka-out lang ni Mima sa kanyang trabaho. Mi, kamusta ka?
Okay lang, enjoy.
Okay lang. Pagod?
Hindi naman masyado sa work ko kasi lumipat ako sa laundry department.
Kwento mo naman sa amin, Mi, yung naging experience mo. And wait, before pala Croatia, saan ka galing?
Sa Saudi Arabia, sa Jubail.
Oo.
Jubail.
Ano pong agency niyo?
Humble Hunter.
Humble Hunter.
Talent driven ang agency ko.
Talent Driven. So, Doon sa previous vlog natin guys, same kay Mima, Talent Driven Humble Hunters. So, kwento niyo naman po sa amin yung experience niyo, paano kayo nakapunta ng Croatia.
Nakapunta ako dito sa Croatia dahil sa friend ko kay Samantha kasi isa siyang agent. So, usapan talaga namin na sumunod ako. Pinauna ko lang siya pumunta dito after.
Even nasa Saudi na kayo, friend na kayong dalawa?
Yes, friend na talaga kaming dalawa at saka magka-work kami.
Oh.
Kasamahan ko siya sa work sa Jubail, Saudi Arabia.
Ano pong work niyo before sa Saudi?
Sa Saudi, ang work ko ay housekeeping supervisor sa isang malaking hospital sa Royal Commission Hospital sa Jubail.
Ilang taon po kayo doon?
10 years ako sa Saudi nag-work sa Royal Commission Hospital.
Tapos, ang work niyo po dito is?
Dito sa hotel, sa room attendant, tapos naglipat ako sa laundry department.
Room attendant. Gaano po kayo katagal nag-process ng papers papunta po rito?
6 months.
6 months.
Oo. Nag-apply ako is November 4.
Kailan ba kayo nag-start nag-apply?
So, 2 weeks dumating yung working permit ko.
November 4.
Tapos nag-antay naman ako ng visa ko is 2 months.
2 months. Okay.
Yes.
Magkano yung overall na ginastos po ninyo?
Mga ginastos ko in pesos, ano na lang, 12,000 dirhams.
In pesos ba kung dirhams? Ang mahal.
Kasi kasama na doon ang ticket.
Oh, okay.
Ticket.
May installment kayo doon?
Yes.
Installment.
Installment.
So, paano mo natanggap na parang mudir ka na sa Saudi eh? <laughs> Tas dito, although same field pa rin, pero parang nag-back to zero ka. Nag-first to full street ka ba doon? Meron bang pagsisisi or what?
Sa akin wala. Kasi mas piliin ko talaga dito ako sa Europe. Lalo na sa akin, isa akong part ng LGBT. Mas may freedom ako dito sa Europa kaysa doon sa Saudi Arabia.
Tapos, ano ba, kamusta yung, nagkaroon ka ba ng culture shock sa pagbabago ng trabaho mo sa Saudi, and dito, or?
Merong pagbabago pero mas pagod din ako doon sa work ko sa hospital bilang housekeeping supervisor kasi yung posisyon namin, all around kami, may mga hawak kami na staff. So tumutulong din ako sa mga staff ko doon. So parang pareho lang.
Dito, kung ano lang yung work mo, yun lang.
Yun lang. Pero mas gusto ko dito kasi hindi ako nakakaranas dito na sigaw-sigawan ako ng mga budir ko. So doon, grabe ang naranasan ko na ipapahiya ka sa in front ng mga kasamahan mo, sisigawan ka ng mudir mo. Pero mas piliin ko dito. Mas masaya ako dito.
Di ka ba nakaka-experience dito, Mi, ng discrimination?
Hindi.
Hindi ako nakaka-experience dito. Sa
How's your experience with the locals?
locals, okay lang kasi ano, yung hawak ko kasi lagi yung pakikisama, respeto. Dapat yun talaga package kahit saan tayo makarating na ibang bansa. Basta yung pakikisama natin at respeto sa kapwa. Yun talaga.
Kasi kapag ano ka, medyo sensitive ka, talo ka doon.
Oo. Oo.
And kapag medyo malikot yung utak mo, nakakita ka lang ng dalawang tao na feel mo pinag-uusapan ka.
Dito, oh, dito bago pa lang ako pero mas may mga friendship na ako kasi yun nga, may gusto nilang <laughs> magpapamassage sa akin.
<laughs>
No? Parang nakikilala na ako dito sa pinapasukan kong hotel.
Nag-enjoy ka ba sa Dubrovnik?
Yes, sobra.
Paano nyo po masasabi na ideal yung Dubrovnik sa mga expats kagaya natin na pumunta dito?
So, kung gusto niyong pumunta dito, try nyo lang subukan mag-apply. Wala namang imposible.
Basta financially ready ha.
Yes. At saka bago kayo pumunta dito, kailangan meron talaga kayong baon na pera.
<laughs>
Kasi hindi kayo kaagad madi-deploy.
Wala na libre ngayon.
So, 2 weeks or 3 weeks kayong mag stay, mag-iintay. So, kailangan meron talaga kayong baon. Yun ang na-experience ko.
Kamusta po yung work nyo dito?
Yung work ko dito,
Pagod ba kayo? Mas pagod ba kayo dito kaysa sa...
mas pagod ako sa Saudi Arabia kaysa dito. Yung totoo, na sinasabi ko ng
May work and life balance naman kayo dito. Nakapag ano naman, travel naman kayo? Nakapag liwaliw naman ba kayo dito?
yes, bago ako na-deploy, so nag-enjoy muna ako sa Zagreb.
<laughs> Oh.
Nag-enjoy akong malasing na how many years sa Saudi na hindi ko naranasan.
Oo.
So naranasan ko sa Zagreb dito sa Europe na as in 14 years na hindi ako nakakainom ng beer sa Saudi.
Oh.
Yun guys.
Ilang years na ba kayo hindi umuwi sa atin?
Since 2018.
Oh. 6 years, 7 years.
Yes, 6 years. Kasi
Paano po yun? Di ba kayo napigilan ng family ninyo na umuwi muna ng Pilipinas?
no, kasi wala na akong mama at papa, parents. Mga kapatid na lang. Pero plan ko na dito na ako magbakasyon pag
Pero ano naman, ang maganda kasi dito sa atin sa Croatia, we can verify our contract sa Polo Milan.
yes.
So, kahit pa na cross-country tayo from Middle East to Croatia, lalabas pa rin sa gobyerno sa atin na legal tayo dito once na mag-verify na kayo. And I think meron sila outreach kineme sa Zagreb. So anyways, paano po nyo, share nyo naman sa akin paano yung naging experience naman ninyo sa agency, sa application hanggang sa makaalis kayo?
Sa application naman, so hindi naman ako nahihirapan mag-process ng mga papers ko kasi meron naman naka-assist sa akin yung best friend ko nga si Samantha. So habang nasa duty ako doon sa Saudi, so inaano naman niya ako kung ano yung mga dapat i-process ng mga papers. So mabilis, hindi ako nahihirapan.
In touch naman sa inyo sa agency.
Yes, talagang ano, inaasikaso kami sa agency namin. Kaya hindi ako nahihirapan guys kahit pinagsabay ko yung work ko at saka yung pag-a-apply ko.
Paano yung Doon naman kita, nahirapan ba kayo doon sa pag-alis sa work sa Saudi?
So, on the spot nag-resign ako. Wala akong sinabihan kahit sino. So, on the spot na gumawa ako ng resignation letter.
Talaga?
Talagang pinasa ko mismo doon sa mudir ko kung sino yung taong nagsigaw-sigaw sa akin.
Talaga?
Talagang pinasa ko sa kanya kaagad yung resignation letter ko. So, in front, sinabihan niya ako, bakit pupunta ka sa Europe?
Mm.
Mga mahal doon ang bilihin, mga mahal doon ang ano, bilihin kung mga ano.
Mm.
Hindi ko siya pinapakinggan kasi mayroon akong sama ng loob kaya hindi ko siya pinapakinggan. So, okay lang sa akin na kahit umalis. Nag-resign talaga ako.
Tsaka siguro yung experience mo kasi.
Yung para maluwag na yung dibdib ko na makaalis na ako doon. On the spot, nag-resign ako.
Then, last day ka na nun?
No. Nag-stay pa ako ng 1 month.
Nag-render ka pa?
So, yung binigay ko na resignation letter, March 31 yung last duty ko.
1 month. Mm. Pero nung nag-resign ka na, ready ka na?
Ready na. Ready na ako.
Okay. Ganun dapat guys ha, huwag kayo bigla-biglang bubugso ng resignation nung wala pa kayo mga visa, <laughs> mga working permit. Wag na wag. Wag niyo muna gagawin yun kasi just in case mag long stay o biglang ano yun, mahirap na. So anyways, in 1 to 10, bigyan niyo po ako ng rate. How's your experience so far sa Croatia?
1 to 10, 9.
9.
Yes.
Bakit po 9?
May freedom ako dito bilang LGBT, kaya masaya ako dito na nasusunod ko yung gusto ko.
Mm. Mm.
Unang-una sa panamit, nagagawa ko na yung gusto ko kasi sa Saudi guys, talagang nakabalot ako doon kahit sa duty, hindi ko naluluga yung buhok ko.
Mm.
So dito, nagagawa ko na yung gusto ko kasi part ng LGBT ako, kaya happy ako dito.
Mm. May partner ka na ba? Wala.
No,
Oh, may chicks ka na dito.
wala din. Priority ko muna yung mga plan ko, kung ano
<laughs> Ang gaganda ng mga tao dito, no? Sobra. Tsaka,
yung plan ko, tuparin ko muna, saka na yung love life. So ngayon, single ako, pero saka na.
Nakikita niyo ba yung sarili ninyo after ng season? Since, di ba kayo seasonal kayo, di ba? Ano yung plano? Ano yung naka-align after ng season sa inyo?
Align. So, kukunin ako ng best friend ko. I-ano niya ako doon sa pinasukan niya.
Okay.
Naka-reserve na ako doon. Tutulungan niya ako makapasok doon.
Mm-hmm.
So, after ko dito, pupunta na ako ng Zagreb.
Zagreb. Doon kayo magwi-winter.
Oo.
Tingin niyo ba after ng winter, babalik kayo dito ulit?
Kung papabalikin ako, basta galingan ko lang yung performance ko, kung ano yung mga utos nila na work, galingan ko.
Yes. Oo. Oo.
Malay mo, magugustuhan ako kung ano yung hard work ko na ginawa sa Saudi. So, i-continuous ko dito. So, lahat na ng mga nakakilala sa akin, alam niya na kung paano ako magtrabaho.
Mm-hmm.
So, sa lahat ng mga nurses na kasamahan ko sa Royal Commission, shout out sa inyo lahat.
Oh. Mm.
So, support nyo po si Bryan sa vlog. Sana i-follow nyo siya.
Worth it ba, Mi, yung pagod mo sa sinasahod mo dito sa Croatia?
Yes, kasi ang sahod ko sa Saudi ay hindi pa umabot ng 30,000 sa
Pero pagod din talaga noon, trabaho.
Oh, pagod ang trabaho pero gusto ko yung sahod kaysa Saudi.
<laughs> Mm.
Ano may yung gusto mong ipayo sa mga kagaya mo na may ganong klase experience sa Middle East and natatakot sila ulit sumugal kasi baka iniisip nila na baka pagdating nila dito, gano'n ulit yung maging experience nila doon sa naging trauma nila sa Middle East before?
Ano, i-try nyo lang basta kung ano yung mga plano nyo, ituloy nyo lang, tas tiwala kay God. Kasi alam ko naman na ano, hindi tayo pababayaan ni God kung ano yung mga plan natin. Basta mag-pray lang tayo para lagi tayong gabayan kung ano yung mga plano nyo na gustong pumunta dito. So, subukan nyo kasi balay mo yun yung ano nyo, goal na dito kayo mag-improve. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Tulad ko, so pwede naman mag-stepping stones o kaya pumunta kayo sa ibang country.
Dasal lang.
Basta ang importante, nandito na kayo. Saka may age limit pala. Kailangan bago mag-45, apply na kayo.
Thank you so much, Mr. Time.
Yeah.
And I hope na mas maging maganda pa yung experience mo dito sa Croatia.
Yes.
And I know since alam ko, naniniwala akong masipag ka, I can see. I hope na nakuha mo yung trabahong gusto mo talaga ito.
Yes.
Sa ngayon, tiyaga-tiyaga muna tayo since it's our first season. And yeah, naniniwala ako yung mga taong kagaya mo ay na ma-appreciate yan ng mga employers dito. And I hope after winter, sana makita ulit tayo dito, di ba? And mahaba-haba pa na yung season.
Yes.
Magkakabanding-banding pa tayo dito. So, thank you so much sa time. Thank you so much sa... Meron siya pasalubong sa akin, guys. Inhaler tsaka vitamins. Wala na akong vitamins sa bahay. So, vitamin C, kailangan kailangan ko ng vitamins talaga.
Marami pa doon, may Panadol.
So, thank you so much, me. And kay Samantha, ayan, shout out kay Sam. So, dati din siya nasa Dubrovnik. Tapos, same thing pa siya.
Yes.
Hotel Croatia din siya before.
Yes. Ganon din ang work.
Ayun. So, right now, nasa Zagreb siya. And Talent Driven Agency and Humble Hunters, Dubai and Croatia po. Yan, magka-tie up silang dalawa. And number one rule pag mag-a-apply is may pera.
Ma
<laughs> Kasi po, hindi po kaching-kaching, hindi libre ang mga proseso. Kailangan po talaga ay mag-apply kayo ng may pera. For you, me, last question. Ano ang best month to apply sa Croatia?
ang
Best month to apply?
mga best month ko, itong ano, itong season na to, October, mga November, October.
Ng November, October, mga ganyan. Thank you so much sa time, me. See you again. Tsaka, gusto ko yung follow mo. Very, very sad. Tsaka yung mga shining, shimmering sa cup. <laughs> Thank you!
Galing Saudi.
Okay guys, ayan. I hope na nagkaroon kayo ng idea somehow sa mga naging kwento ng ating mga kabayan po dito sa Dubrovnik, Croatia. And I hope that this vlog for our last vlog For this month ay nakapagbigay po somehow sa inyo ng knowledge, lalo na sa ating mga aspiring applicants, saan man kayo nakalocate ngayon, outside the Philippines man kayo ngayon. Yes, I hope na nakatulong po ang mga videos natin for this month sa inyong mga future applications. If you have any more questions or suggestions, ayan, i-comment nyo lang. Sagutin natin yan to the comment and malay nyo yan ang ating next content dito sa ating channel. Again guys, please help me to reach 6,000 subscribers. Maraming maraming salamat po. And please don't skip ads. <laughs> Again guys, good luck. And I hope to meet you all po dito sa Croatia. So, ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.